Mga natanggalan ko ng ano. Ayan na yung mga natanggalan ko ng damo. So ayan. Doon yung asawa ng ate ko. May tinanim na ano dito. Saging.
May bunga na ulit ang nangka, oh. Ayan, nandun pa sa itaas. Ayan. May bunga na ulit. Rico. Oh. Tapos sa kabila. May bunga na.
Bali, nabungkal ko na po. Nalinisan ko na po siya dito banda. Yan, ito na yung mga tanim kong cassava. Nabungkal ko na yung ano nila. Ayan. Tapos ito. Nalinisan na natin. Tapos tumubo yung apali ko dito. Oh. Ay, tumubo pala siya. Akala ko hindi. Ayan dito. Oh. Ito. Oh. Ayan, aray. Apali po ito. Tumubo siya. Akala ko hindi na siya tutubo. Ayan, tumubo yung apali na tinanim ko. Oh. Hmm. Tumubo siya. Ayan, tumubo pala siya. So, ayan, nalinisan ko na siya. Hmm. Yung pinya. Ayan, nalinisan ko na. Nalinisan ko na rin dyan, banda. Doon yung asawa ng ate ko. Ayan, ito yung ubi. Nabungkal ko na din po yung, yung lupa niya. Ayan, nalinisan na ito yung isa din, oh. Ayan. Kamote, nabungkal ko na din. Ito yung kamote, oh. Ito. Hindi sila tumubo kasi naabutan ng tag-init. Ito, nalinisan ko na. Ito naman yung galay ng kamote tops. Ayan. Ito na lang yung natira. Namatay na yung dyan banda, oh. So, ayan na lang yung natira. Kamote tops.
Lumago na siya. Nabutan ng ulan. Daming nangagat oh. Agay. Ito pa oh. Titod. Ah. Sa kabila. Ah. Kita eh. Tula eh. Oh. Kagat. Nangagat. Yung ganyan oh. Santik. Hmm. Ayan. Grabe yan kung mangagat. Yan oh. Oh. Dami nila. Naghahakot ng pagkain. Ano? Nag-imbak sila ng pagkain dahil tag-ulan na. Yan oh. Tulong-tulong sila oh. Hmm. May mga malalaki. Ayan oh. Ano yung pinapasa nila oh. Hmm? Ang laki. Ang laki ng pinasa nila na pagkain oh. Yan, tulong-tulong sila. Mag-imbak ng pagkain kahit tag-ulan na. Ayan. Oh, ito ang laki oh. Oh. Ayan, ang sakit nilang mangagat. Okay. Oh, kinagat na naman ako. Mm. Muna kami kakain. Ayan, ito po yung ulam ko. Adobong kangkong. Konting kanin. So ayan, kakain tayo. Kain po tayo ng pananghalian. May akong kanon.
Lagi ka na nakabaw, babaw. Muna akong giunay babaw ba. Giluan, bala mo. Kung sige gusto.
R E T.
Kung mo na sila, kung diha kay tuto ka, hindi mo diha oh.
Kain po tayo.
Katahon. Tuwas. Padlaw gini.
Ito, oh, ulam niya. <laughs> Mais.
Gag.
Kuan. Laing. Ayan. Laing tapos bulad. Ito yung plato namo. Oh. Ayan. Paya. Ito yung tinatawag na paya. Ayan, oh. Yan yung plato sa bukid.
Ah, mangaon. Maniudto. Maniudto tatanan. Ayan, ulaing. Kangkong. Ah, mukhaon. Daghang kay gakot di anak.
Ano, ito. Na ito. Ah.
Ayan, kain tayo.
Ani, muna ko maisan, unahan po na ako ikan dito pa anak dito. Para gininayanan para mo hawang siya ba.
Muna mo plato sa bukid. Paya. Sa Bisaya ang tawag paya. Na kaming kumain. Baid na pud og sundang. Nagtiwas og trabaho. Ang daming nangagat. Nangangagat na ano. Baid sa. Mapurol na. Saging.
Ibo, ang namatay ni. Oh, kadungan nato ang mubo ko na ra.
Sa saging. Saging natundan. Ay. Sabi na ako gapilon ang punuan ana.
Hindi na, may ngawas. So, tulungan sila ang tubo mo.
Di apil. Gani.
Sino niya may man sa mukuan. Hindi magawa.
Tubo na. Init na. Ayan na yung mga una niyang itinanim na natundan. Oh. Ayan, tumubo na siya. So hindi na isasama yung ano pala, puno. Iyang bulb lang. Banana bulb. Latundan. So ayan na, alas kuan na. Alas tres.
Tis na.
Alas dos y media, ah, alas dos treinta y cinco na. Hapon na.
Lagi na lang eh.
Manguli na ta. Manguli na mi. Uwi na. So ayan na yung una oh.
Uma na po. Balik na.
So balik na naman kami bukas. Ako magtatanim ako ng ano bukas, palya. Muli na mi, aray ko. Aray. So ayan dito.
Udah nindot na ano.